Isang inang nais bumangon mula sa pagiging tampulan ng tukso dahil sa kanyang kalagayan. Isang padre de pamilya na titiisin ng lahat mabigyan lang ng magandang kinabukasan ng pamilya. At isang ilaw ng tahanan na madilim man ang isang paningin, patuloy na lumalaban hanggang muling magliwanag ang kinabukasan. Hindi naging madali ang nakalipas na limang taon kay Heidi Dia dahil sa kanyang sakit na hernia o luslos. Bukod kasi sa naging tampulan siya ng tukso, hirap siyang kumilos at magtrabaho.
Nagpapagamot po ako sa sakit ko po, sa hernia luslos po. May cyst po ako, naoperahan po ako. Bali tinanggal po yung left ovary ko tsaka yung fallopian tube. Tinahi po nila may baby sa loob ng tiyan ko, kaya po naging ganito po yung shape ng tiyan ko, pa-oblong po.
Ang hernia o luslos ay isang uri ng karamdaman na mas karaniwan sa lalaki. Sa kaso ni Heidi Dia, nakuha niya ito noong ipinagbubuntis pa lamang ang kanyang bunso na ngayon ay limang taong gulang na.
Bali po parang, parang buntis din po, may ganon, mabigat din. Tapos pag naglalakad, sagabal po sa ano kasi nga hindi ayos yung tiyan. Ma-, ma-, mahirap din po. Po, nahihirap, na, medyo nahihiya rin po ako kasi may maliit pa po akong dala tapos ganito po yung tiyan ko. Ay, pag nakatayo po kasi ako, ay buntis ka na naman. Ay, hindi po ako buntis. Ganun po yung sinasabi ko sa kanila.
Ang driver naman na si Mang Rolly, apat na beses nang pabalik-balik sa emergency room dahil sa sakit sa gallbladder. Dahil limitado lang ang kinikita sa pagmamaneho, mas pinili niyang magtrabaho agad matapos dalhin sa ospital.
Nung nag-emergency po ako, ah, nag-take lang ako ng mga gamot. Tapos ah, after two days, ah, nag-work na ako noon kasi okay na yung pakiramdam ko. So, nag-drive ako going to Subic. So, nag-emergency ako sa Subic doon. Ikukumpay na sana akong dapat doon na ako operan. Ang sabi ko lang doon kasi sa mga doktor doon na hindi ako pwede doon kasi wala akong kapamilya. Kinuha po ako ng bus ko doon sa pamamagitan ng dalawang driver. Kinabukasan, dinala po muli ako dito kasi naninilaw na ako.
Kaya naman laking pasasalamat ni na Heidi Dia at Mang Rolly dahil natapos na ang kanilang pagtitiis sa kanilang karamdaman na ilang taon na nilang iniinda. Na-opera sila ng libre sa pamamagitan ng Citywide Medical Mission ng Philippine Medical Society of Northeast Florida Incorporated at sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng Q C. Mahigit fourteen million pesos ang inilaan ng P M S N F I para sa iba't ibang medical equipment, supplies at gamot na ginamit sa medical mission. May libreng check-up, dental services at surgeries para sa gynecological cases, goiter, cleft lip and palate, circumcision, vasectomy at iba pa.
We've done so many medical missions in different places, and we're just so, so blessed that Mayor Joy Belmonte actually asked us and invited us to come and provide medical services to the community here.
So yun pong nangyayaring operasyon sa Amerika ay ginagawa na rin po natin dito sa Quezon City. Kahit po mayroon tayong mga ganitong serbisyo, most of the time yung mga nasa laylayan ng lipunan, hindi po yan nakakaabot sa ospital. Unahin muna nila yung una nilang kakainin sa maghapon o sa araw-araw. Kaya kung ano man yung nararamdaman nila, ita- hindi muna nila iindain yan, not unless malala na. Dito sa ating uh, surgical mission, uh, libre po lahat, pati ang uh, kanilang uh, home meds.
Kinakabahan man, umaasa sina Heidi Ja at Mang Rolly na tuluyan na silang gagaling at taas noong haharapin ang kinabukasan para sa kani-kanilang pamilya.
Nagpapasalamat po ako sa bumuo ng medical mission na ito at marami pong natulungan na may, may mga karamdaman. Napakalaking ginhawa po. Tsaka po, makapagtrabaho po ako ng maayos.
Napakalaking bagay po yun. May mga ganitong mga medical mission. Malaking bagay po talaga yun para sa mga mamahihirap po. Sa mga tatay na mga kagaya ko, sa mga padre di pamilya po, kung may mga kagaya ko, mga sakit, dapat siguro na magpatingin na tayo sa ating mga doktor na para naman po yun sa atin at sa ating pamilya po. Saka hindi naman siguro pababayaan tayo ng mga doktor natin po. Saka lalo na yung pananalig lang sa Panginoon po.
Tulad ni Mang Rolly, pangarap din ni Aling Milet na muling lumiwanag ang paningin matapos mabulag ang isang mata dahil sa katarata. Isa si Ate Milet sa mahigit isang milyong Pilipino na may katarata.
Ang katarata ko po ay isang taon na po. Yung hinahatid ko po six to nine. Eh, ginawa ko po straight, walang tulog, five days. Bigla pong unti-unti lumabo yung mata ko. Mahirap talagang mawala ng paningin lalo na isa lang ang nakakakita sa'yo, aninag. Pero yung tao, di ko na siya nakikita. Kapos po talaga. Kaya po hindi po ako nakakapagpatingin. Hindi po namin kaya magpa-opera ng may bayad. Minsan nga po, di ba, sumasala kami sa oras, tapos pampa-opera pa.
Ayon sa Philippine Eye Research Institute, katarak ang nangungunang dahilan ng pagkabulag sa bansa. Karamihan sa kanila, nangangailangan ng surgery pero hindi kaya ang gastos. Kaya laking pasasalamat ni Aling Milet na kasama ang cataract operation sa serbisyong handog ng P M S N F I.
Eh, nabalitaan ko na may registration sa barangay namin.
na tungkol sa katarata. Doon lang po ako nagkaroon ng pagkakataon. Sana po luminaw, bumalik yung paningin ko, yung malinaw na mata. Sa mga nag-organize nito, maraming maraming salamat po. Sana po marami pa kayong matulungang katulad namin na nangangailangan ng pangalawang paningin.
Almost every two years, nagmi-mission kami. Nakita ko kung paano yung mga tao, they want to really have an access to medical health, a dental health. Kahit nga ang haba-haba ng pila. With the Q C team, they made our work very easy.
The essence of all these things is to help our less fortunate kababayan para ma-avail yung health services. Kahit nasa urban area, we have the poorest of the poor. Kapag tinutulungan natin yung tao natin and they are secured in health, ay makakaasa tayo na their family are happy.
Sa kabuuan, aabot sa seven thousand nine hundred sixty-seven indigent QCitizens mula sa anim na distrito ang nakinabang dito. Kaya taos-puso ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan sa P M S N F I.
The vast majority of our residents come from the lower socioeconomic brackets. These are people that if you were not around, they would go through their daily life without being able to see clearly. They would suffer through whatever they're going through. From the bottom of my heart, in behalf of the three point two million people in Quezon City, please accept my heartfelt gratitude to all of you for choosing Quezon City to be the site of your medical mission for the year twenty twenty-four. I hope that when you leave this country, you will bring with you the smiles of the people whose lives you've saved, whose lives you've touched, because through your kindness, your generosity, your sincerity, and your love for them, you have given them a second chance.
Sa kabila ng puyat at pagod ng mga doktor, dentista at nurses, ay masisilayan ng mga matang nangungusap ng dedikasyon sa pagtulong at sinumpaang tungkulin.
There are no words on what the feeling that it brings you. You are able to share not only your talent, your time, providing care for those that need it, that it just brings joy and fills your heart. There's no words.
Walang hanggang pagpupugay naman ang sukli ng mga QCitizen.
Very efficient, and although maraming tao, very attentive yung staff.
Marami tayong mga doktor na magagaling at mas mahusay ngayon kasi lahat na nandito na.
Sana mas marami pang ganito na ma- proyekto na medical mission para marami pa tayong mga QCitizen natin na matulungan.
Papasalamat po ako sa mga doktor na nag-opera po sa amin, ang mata, lalong sa mga kasama niya, na mga uh, kuhanan po yung mga kasama nila.
Dahil po sa inyo, nakakakita ulit itong ano ko, kanan kong mata. Sabi, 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 yun. Saka yung mga staff dito, wala akong masabi, ang babait nila.